Maraming misteryosong nangyayari sa bangkay ni Moses. Sino kaya ang naglibing sa bangkay ni Moses? Sa bangkay ni Abraham, ang mga tao ang naglibing. Ngunit sa bangkay ni Moses, sino kaya ang naglibing? Mga kapatid, ang Diyos mismo. Sabi sa Deuteronomy chapter thirty-four, verse five and six, So Moses, the servant of the Lord, died there in the land of Moab, according to the word of the Lord. And he, it refers to God, buried him in a valley in the land of Moab, opposite Beth Peor. But no one knows his grave to this day. Mga kapatid, sabi dito, namatay si Moses at ang Lord mismo ang nag-bury kay Moses doon sa valley sa Moab. Mga kapatid, bakit kaya ang Diyos mismo ang naglibing sa bangkay ni Moses? Ang dahilan, mga kapatid, is to avoid idolatry. Expose kasi ang mga Israelites noon sa idolatry. Gumawa nga sila ng golden calf. Hindi ba nakikita ito ng mga kabataan na gumawa ang kanilang mga magulang ng golden calf at sinamba nila ito? At Moses punished them. Mga kapatid, expose sa mga taong to. Baka matempt ang mga tao na gagawa sila ng shrine ni Moses at mag-worship sila sa shrine ni Moses. Kasi makapangyarihan si Moses noon. Binigyan siya ng Panginoon ng kapangyarihan na gumawa ng ten plagues, gumawa ng miracles, mag-divide sa Red Sea. Binigyan siya ng Diyos ng kapangyarihan. Sabi nga sa verse ten, But since then there has not arisen in Israel a prophet like Moses, whom the Lord knew face to face. Verse twelve, And by all the mighty power and all the great terror which Moses performed in the sight of all Israel. Mga kapatid, grabe talaga ang mga milagro, mga power na ipinakita ni Moses sa mga mata ng mga Israelites. Yung mga power noon, yung mga power na yon galing yon sa Diyos. Ngayon, namatay si Moses. Bayani siya, napakasikat niya. Parang siya ang hari ng mga Israelites noon. The Lord was the king sa mga Israelites noon, pero si Moses ang nakikita nila palagi. Ngayon, namatay si Moses. Para i-avoid ang idolatry, ang Diyos mismo ang gumawa ng burial para kay Moses. Kung makikita mo nga sa Jude chapter one verse nine, nakipagtalo ang demonyo kay Arkanghel Miguel para sa katawan ni Moses. Sabi nga sa Jude one nine, nang makipaglaban si Arkanghel Miguel sa diablo, nakipagtalo siya patungkol sa bangkay ni Moses. Sa kanyang pakikipagtalo ay hindi siya nangahas na magbigay ng mapanglait na paghatol. Sa halip ay sinabi niya, sawayin ka ng Panginoon. Mga kapatid, sabi ni Arkanghel Miguel, sawayin ka ng Panginoon. It was a powerful word. At natalo si Satan sa words na iyon ni Arkanghel Miguel. Mga kapatid, ang tanong, bakit kaya nakipagtalo si Satan kay Arkanghel Miguel sa katawan ni Moses, sa bangkay ni Moses? Hindi klaro ang Jude chapter one kung ano ang reason bakit nakipag-agawan sila sa bangkay ni Moses. Pero siguro gustong gamitin ni Satan ang katawan ni Moses para i-tempt sa mga Israelites upang ang mga Israelites ay magsamba sa katawan ni Moses. Ano ba nakikita niyong ibang reason, mga kapatid? Siguro gagawa ng milagro si Satan sa katawan ni Moses Basta, lahat ng plano ni Satan ay para ang worship ay hindi mapunta sa Panginoon kundi sa iba at sa Kanya. Kung babasahin mo nga sa Matthew chapter four, gusto ni Satan na si Jesus ay mag-worship sa Kanya, hindi ba? Siguro ngayon, gusto ni Satan na mag-worship si ang mga Israelites hindi sa Diyos, kundi sa Kanya o sa bangkay ni Moses. Yan po ang gusto ni Satan, mga kapatid. Na hindi yan nagkasulat sa Biblia, pero ang klaro po dito ay si Satan, gusto niya na ang mga tao ay hindi loyal sa Panginoon. Loyal ka lang sa iba, wag lang sa Panginoon. Yan ang gusto ni Satan. Now, kung babasahin mo nga mga kapatid ang Biblia, posible talaga mga kapatid na ang rason kung bakit ang Diyos mismo ang naglibing sa bangkay ni Moses ay ang di kagustuhan ng Panginoon na magsamba sila kay Moses. Gagawa silang shrine para kay Moses upang ito ay sambahin. Hindi ito gusto ng Panginoon. Alam nyo ba, ang Diyos ay nag-utos kay Moses na gagawa sila ng brazen serpent? Yes. Nung uh, tinuklaw sila ng mga ahas, ang Diyos ay naawa sa mga Israelites. Sabi niya kay Moses, Moses, gagawa ka ng uh, brazen serpent or bronze serpent. At ipakita mo ito sa mga tao. Kung tumitig sila nito, if they look on that brazen serpent, kung sila ay tititig sa brazen serpent, kung natuklaw sila ng ahas, sila po ay mahil. Alam nyo ba, nung nagalit ang Panginoon sa mga Israelites, pinadalan sila ng maraming mga ahas. Tinuklaw sila ng mga ahas. Ngunit ang Panginoon ay naawa sa kanila. Kaya sinabi ng Panginoon kay Moses, Moses, gumawa ka ng brazen serpent, metal na serpent, bronze na serpent. Itaas mo iyon. Kung sino ang makakita at tumitig sa brazen serpent, sila ay mahil sa kanilang mga katawan na natuklaw ng ahas. Kaya gumawa si Moses padali-dali ng brazen serpent. Itinaas niya iyon at sino mang makakita ng brazen serpent, sa brazen serpent, tumitig sa brazen serpent, sila po ay mahil. Mawala po ang mga venom, mga kagat ng mga ahas sa kanila. Ngayon, napaka-importante na sa kanila yung brazen serpent. Alam niyo ba kung anong ginawa nila? No, lumuhod sila before the brazen serpent. Nagalit ang Panginoon. Kaya, inutos ng Panginoon na sirain iyon. Hindi kagustuhan ng Panginoon yung luluhod ka sa brazen serpent. Yes, yung brazen serpent na iyon ay nagsymbolize kay Jesus, hindi ba? Kung babasahin mo sa John chapter uh, three verse fourteen, fifteen, sixteen. Katulad ng itinaas ang serpente doon sa wilderness, sino mang tumitig doon, siya ay nahil. Uh, kaya ang anak ng Diyos ay itaas rin. Kung sino namang tumitig sa kanya at mananampalataya sa kanya ay hindi mag-perish, kundi magkakaroon ng buhay ng walang hanggan. Yes, the brazen serpent symbolizes the Lord Jesus Christ. Pero, nung lumuhod ang mga tao sa brazen serpent, nagalit ang Panginoon at ipinasira niya ito. My point is this, ang mga tao sa Israel ay mahilig sila lumuhod sa anumang bagay na napaka-importante, may kapangyarihan. Ngayon, hindi yan gusto ng Panginoon. Kahit napakapangyarihan pa ng isang tao kasi binigyan ng Diyos ng kapangyarihan, kahit napakapangyarihan pa ng isang bagay, pero mga kapatid, hindi yan Diyos. Sabi ng anghel sa Revelation chapter twenty-two, verse eight and nine, ang Diyos lang ang dapat sambahin. Sa Diyos ka lang dapat yuyuko.